Hello everyone! Ito pala si Tagalista. Tara simulan na natin ang kakulitan. During traffic, etong mga batang to ay may pa-concert sa gitna na daan at tunay na nakaka-good vibes sa mga motorista.
Okay, habang traffic, may nag-serenade dito.
I love you, Ben Diesel! Ben Diesel, I love you!
Well, si Kuya naman ay nagamit ang buong potensyal ng Hokage moves.
Ay, ay, ito pala. Thank you.
How much for one mango?
one hundred pesos.
one hundred pesos. Pag sure diya, di man may mailad nimo Bisaya ba ya?
Kamahal oy. Sir.
Taga-utso ra?
Otso ra.
Ah, bitaw.
Parang eto na si Kuya ang nanalo sa trend na to.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdinat ko, nalasing.
For sure dito pwede maging artista si Kuya.
Linog mo no! Ay, sa, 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 limot ko sa akong script. Matagak ni.
Maybe I just found the perfect kuya in the world.
Sandaan. Okay. Kiss mo na. Kiss mo na, aba. Isa wala. Isang daan na rin.
Our ulam for today is nilagang bulalong kalderetang mechado at may saging na di binalatan.
Guys, try nyo tong larong to para mapalo din kayo, hahaha.
Sino sa akin na?
Well, di ko alam kung nagpapanggap lang ba ang bata or what. Eto naman si Kuya ay di inugali ang magpeke ng products.
So, Isang, isa sa powerful na fan. Ayan, see? Kahit maliit yan. Sobrang lakas yan. Siyempre, may mas malakas dyan. Ito, try naman natin. Jesus. So, mas, mas malakas to. Ayan ha.
Good job Kuya, dapat kang tularang ng mga affiliates.
Diwata, nagpaputs pa.
Hindi yan puts pa, nagpa-derma ako.
Ay, hindi pa.
Nakita mo?
Akala ko puts pa. Nakabaliktad kasi. Ay, ito pala yung puts pa.
Ayan ang puts pa sa
Napakasama ng ugali mo, kuya, pero nakakatawa naman kaya goods lang.
Pare sabi nila, pag kumain ka pansit, hahaba buhay mo. Kaya na inaraw-araw ko pansit canton. Sakit na natagiliran ko. <laughs>
Well, parang may next na Quiboloy. Dati Quiboloy na nagpahinto ng lindol. Ngayon ay taga-simula na.
Brilyante ng lupa.
Oh my gosh. Ba't ganun? Ah, ah, naiipit ang itlog ko.
Well done, my friend. You just did a really good job.
Batch ten! June! One step backward! Move! One step! Poster Cadet for the T N C the Dad! Oh! I know little ready to leave this father. Thank you, sir! Tumalikod na!
Aftershock.
Kaya pala mas pinasarap na daw ang Angel's Burger, tama ba?
Tagal ng burger ko doon. Napainit. Ang init na niyan.
Well, here's the example that at the end of the day, just find a way to smile.
Crazy.
Kuya, kuya, pwede magtanong? Oy. Saan po yung Jollibee? Thank you, ya. Sige, ingat.
Eto naman si Kuya ay napakataba ng utak.
Guys, tutorial para hindi kayo matakot dito sa K M J S. Diba yan? I-mute nyo lang. Tapos mag-play kayo. Yan. Basic. <laughs>
Ah, wala nga coke mo. Coke mismo ba yan? Coke mismo ba yan?
Kahit ako di ko alam kung mismo ba yan o litro.
Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can hear you! Aye, aye, Captain! Oh!
Eto na ba yung tinatawag nilang kaunting sayaw?
Ay, wow! Ang galing.
Tignan nyo kung paano ka-creative ang mga Pinoy.
Nabuhos ata ni Kuya ang lahat, kaya sana po okay ka lang, Kuya.
Ana, kaon.
Kaon!
Oh, usba, usba.
Ha?
Usba.
Isba!
P O V, nag-escape ka sa eskwela dati pero pangarap mo maging sundalo.
Sir! Yes, sir! Kaliwas kanan! Kaliwas right! Yes, sir! Yes, sir!
Lights, camera, action.
Mmm, it's so the very fresh. And so the light is the apple.
Nakakaubos ka ng tawa talaga, Utoy, kaya keep going lang.
Banana Q po, banana Q! Ayaw nyo? Tatapon ko to. Isa. Dalawa. Ay, hello. Ay, dami nag-abang para itapon. Wag na, wag na.
Parang pinanganak yata si Lola sa maling taon.
Kaya pala tahimik yung nanay ko, nagko-crossfire.
Guys, uh, reminder lang dun sa mga may
Well, kuya, parang may mangyayari na hindi mo napaghandaan, ah.
Yo. Yung dua lo.
Tsaka eto pa, inuna pa cellphone kesa sa sarili. Iba talaga Pinoy eh. Ito talaga dream pet ng lahat, sure ako?
Pipigsa mo tapina. Niluluto, pipigsa pasit apina. Pigsa pasit ah. Sige, pigsa ko pa ya, pigsa pasit. Sige pa, pigsa pa ya. O, son.
Dito muna tayo mga maganda at pogi, kita-kits sa susunod. Ingat!